Hello guys, another day, another vlog. Ito na naman, nagpahinga ako pagkatapos natin mag-set ng kusina natin. So habang naghintay kami ng customer ay naghiga-higa muna ako at nangangalay ng aking mga paa. Alam ko kung anong ginagawa mo dyan. Ano yan? Mababasag yan! So ito na, umpisa na ang aming araw at nagsimula na ang ating mga order. Pero hindi lahat ng mga order sa amin ay videohan namin kasi dalawa lang kaming nandito sa bahay kaya kailangan namin magluto at saka ako naman sa drinks at saka taga-tanggap ng bayad at preparation ng mga orders. Tapos na kasi na, ka? Ano mo na yan sa ano ko? Sa chopan ko. Oo, kakalan mo ng ano, tatlong cups na ano, doon sa one. Yung cups, paper cups. Oo, tatlo. Tatlo lang. Sa sinahan. Galing. Wala. Ha? Oo. Kasi kaya pinapasak ko yung tinawag sa'yo. Isang green apple. Oo, mix lang. Tapos, isang strawberry green apple, 16 ounce. Tapos, dalawang Coke float. Ay, isang strawberry pa pala. Strawberry. Ang cheese stick ko to, baka sunog na. Okay na? Sunog na? At tayo magmimikos-mikos. Ayos na rin yung topan. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Right. Drink. Yan na. Asa na, Ken? Ito na! Oh my God!
Ilang?
Oh, plastic ka. Ano yan?
Puro 500.
Teka lang, puro 500. Walang lagay ng ano, cheese stick.
Ay nako, wag muna, mamaya na yung ano, bayad.
Isang 500.
Wait lang, wait lang, wait lang. Yung mayonnaise pa, lagyan mo nga ano.
Ano ba?
Ah, andyan. Ito, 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 ito. So, ayun na, nagmimekos-mekos na. Ayan. Lagyan mo na dito. So, nagmimekos-mekos na si...
Saan, saan?
Ano?
Sa taas?
Uy, tangi dito sa side.
Ay, kano sa taas?
Ikaw, wala ka talaga kaayos-ayos sa ano ah. Oh, tama na. Huwag mong gaganunin. Malastik. Oh, bigay na.
Ay, wala ba naman?
Ano, bakit nga tingnan eh? Dali na, serving. Oh, ayan na. Anong pagmimekos-mekos ni Ken? Siya ay magluluto ng tokwat baboy. Yung ilang buwan natin to na, ay, ilang araw na natin gustong lutuin, pero ang baboy ang nawawala.
Hindi pa nakikita.
Hindi talaga nakita. Ito, ang tokwa namin. Yan lang ang sili mo, pero okay na yan. Baka pampabango lang naman yan.
Ano?
Bawang pa.
Ah.
Aha. Sobrang init sa labas eh. Prito-prito natin ito ng konti para matanggal ang mantika.
Ano dito?
Ayan.
Tukso. Tumayo ka.
So, diet daw tong kasama ko, pero pagkain ang niluluto. Araw-araw diet daw eh, kaharap pagkain, tukso eh. Nasa iyo yan kung kukuha ka o hindi. Ano lang kasi, yung tikim-tikim lang. Huwag naman yung ano, kaunting kanin.
Ano ginagawa ko? Hindi. Ginagawa ko para hindi ako maganahan.
Tapos maya-maya, kung nagutom, okay lang kumain konti. Na naman ulit yung ano,
Ginagawa ko para hindi ako maganahan. Una ko bago kumain, inom ko maraming tubig.
parang ako nung nakaraan na. Kasi hindi ako nakakainom ng tubig. Kaya ginagawa ko din ano, umiinom muna ako ng tubig bago kumain. Mga para-paraan sa paliit ng tiyan. Pero iyan, joke lang yan kanya. So, maniwala ka dyan, ano yan. Mamaya lang yan eh.
Uy, muli na kayo tayo.
O, ubos na nga ang talong ko. Sinong umubos?
Ano ba?
We! <laughs> Hindi nga. <laughs> Sino? Ikaw yon. Maniwala ka lang naman si Spate ang kakain ng talong. O, baka ang bagoong dyan, hindi mo pa nakikita.
Hindi ah. Hindi ah.
Ah, hindi niya nakikita ang bagoong ko na masarap. O, yung alamang. Pag na, ano niyan, kung nakita niya yan, malamang. Sos, anong diet-diet? No, Spate na. Spate ka ba kumuha ng isang balot na ano, baboy? Ah, yung bantok at baboy namin, nawawala. Plastic na yan. Yari ka pa diet. Nakailang linggo ko na yan, naririnig sa'yo, diet, diet. Wala naman.
Ikaw, muna kayo narinig ko. Ah, lagay na ta?
Ah, teka lang, teka lang. Lagay mo na. Sus Maria, sa mantika naman sana. Nagmimikos-mikos na nga lang tayo eh. Dapat sa gitna. O, para mag-isa. Hinawi mo sana yung baboy.
Kuha ka dun is oyster kahit isa lang. Hindi tuloy bumango.
Hindi mo nang iinan yung ano.
Ayan na.
Tapos na, mati ano muna yung para magpito-pito. Pero Huh?
Ano? Hindi ka na mabili.
Oo, mantika lang yung ano. Ayun na, oh.
Ano?
Ano ba? Ah, sige, lagay mo yan. Mga na to. Ano na? Bukas ka na lang diet, ah. Di ba? Mamaya lang ito, umano lang, nagmukbang naman to. Kunwari lang itong mga diet nila to. Hindi na namin naniniwala, 2 weeks. 2 weeks na yan, ano, diet ko siya. Pero, uy, ang customer natin doon, eh. Nagsasariling sikap na, tingnan mo nga. Iwanan mo nga ako. Ha? Tingnan natin kung ang customer natin nandyan pa. Ay, oh.
Malinis na.
Umalis na. Umalis na. Oh. Loko. Malayo natin yung ano. Sabi lang. Ano pa? Paminta. Kasi natin ano. Saka oyster. Palo-palo na ito.
At yun na mga guys, papagabi na. So nagbilang na tayo ng ating binenta, ay napagbentahan. So puro coins dahil mga estudyante ang karamihan. Kaya kailangan kong itarya-tarya yan para pag ipinamili ko mamaya, ay bukas, kinabukasan ay maayos na yung ano natin. Bubuhat na lang tayo ng mga pera. So nakaipon na tayo dyan ng 800 pesos na coins at saka bills. So not bad para sa second day ng ating pagtitinda ay naka 2,300 pesos kami. So kailangan talaga pag sa mga naka-follow sa akin sa Facebook ko, kung mapapansin nyo, ang page namin ay in-update din namin ng address, telephone number, at saka menu. Kasi sa pag-change namin ng location, siyempre kailangan namin ibagay ang aming mga presyo at saka menu, depende sa mga consumer. So, ayun na nga guys, paggabi na. So, eto naman ang aming mga alaga na naghihintay ng aming atensyon dahil busy-busy sa umaga.
Come here.
So, ayan na sila. Nanghihingi ng pagkain, tapos kunting lambing. Ayan, tinuturuan nga siya ng anak ko ng kung paano humingi ng pagkain. Ititrain namin kaso malalaki na. So, mahirap na silang turuan. Yun nga lang, yung bell na yan ay para sa mga bumibili yan.
Dapat pala sanayin nyo na may cat food ka. Pag ano nag-bill.
Kaya ano, ayan o, parang kawawa naman yung
Tuwing bibili, magbibigay
Sige, sige.
pusa namin na isa. Kasi <laughs> nakatunganga na lang siya pag hindi siya pinapansin. So, ayan na nga, lambing-lambing muna kasi sanay sila sa cuddle at saka sa laro-laro habang kami ay nakatambay sa bahay. So, yun lang guys, sa mga naghahanap buhay dyan na nasa bahay lang, good luck po sa atin lahat at saka lagi tayo magpasalamat kahit magkano or ano man ang ating maging outcome sa buong maghapon.
Kuha mo dyan. Para kang ano, para kang may binabalak.
So, yan lang. Bye!
Spotty, ito oh. Po. Po. Spotty, sit.
Ilan yun, te?
Spotty, sit. Sit.
Dalawa?
Yan. Good girl.